Pormal lang nagsimula ang Batang Pinoy 2023 at Philippine National Games dito sa Rizal Memorial Sports Complex sa may bahagi ng Manila na kinalahukan ng iba't ibang atleta ng bansa. Nasa halos 18,000 na mga atleta ang lalahok sa Batang Pinoy at Philippine National Games na nagsimula kahapon December 17 hanggang 22. Sa nasabing bilang ay mayroong 14,000 na mga atleta mula sa edad 17 pababa ang lalahok sa Batang Pinoy, habang halos 4,000 naman ang atleta na may edad 18 pataas ang lalahok sa Philippine National Games. Sinabi ni Philippine Sports Commission Chairman Richard Bachmann na mahalaga ang nasabing torneo para sa paghubog sa mga batang atleta ng bansa. Pinangunahan ito ni na Tokyo Olympians Hidilyn Diaz, Eumir Marcial at Caloy Yulo para sa pagbubukas ng naturang patimpalak. Sa panayam ng Bombo Radyo sa mga kalahok ng nasabing patimpalak ay handang-handa na sila na maiuwi ang panalo at gagawin ang lahat upang magtagumpay para dalhin ang pangalan ng kanilang lugar.
Ngayon kasi ngayon sa ano kami, archery team. So, pero yung Team Bohol is 130 plus tayo, no? 138, 130, 138 plus athlete ang Team Bohol. Pero kami sa archery. Yun, nag-training kami since after 3 months. 3 months, then yun, training lang kami.
Actually, yung preparation namin, it's 3 months lang ata eh. Pero it's all good and for athletes is, yun nga, we will do our best. To all athletes, ang masasabi ko lang is just do your best and win or lose, basta ginawa niyo lahat niyo.
Kaugnay nito, gagamitin din ang mga pasilidad mula sa Tagaytay City at Santa Rosa City, Laguna para sa ilang mga kategorya katulad ng beach volleyball at cycling. Nasa 25 na iba't ibang sports ang nakalinya para sa paglabanan ngayong taon. Ginaganap taon-taon ang Batang Pinoy at Philippine National Games para sa pagpapamalas ng kakayahan ng mga atletang Pinoy at pagpapalawig ng potensyal ng mga kabataan sa larangan ng sports. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anuada nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!